Umakyat na sa 7 ang bilang na mga nasawi dahil sa flash floods na dulot ng pag-ulan sa Valencia City sa Bukidnon. Ilan pang probinsya sa Mindanao ang lubog din sa baha. Sa Visayas, kinansela ang ilang biyahe ng barko dahil sa mga naglalakihang alon. May report si Isay Reyes.
Pader at kaunting haligi na lang ng bahay ng pamilya Eroisa ang natira matapos rumagasa ang tubig sa kanilang lugar sa Valencia City, Bukidnon. Kwento ng mga residente, umapaw ang tubig sa creek sa barangay Poblacion. Dahil dito, napilitan na silang lumikas. Sa tala ng CDRRMO, 7 na ang nasawi sa lungsod dahil sa flash flood na dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Kabilang dito ang isang 7 buwang gulang na sanggol. 2 pa ang nawawala hanggang ngayon. 5 barangay naman ang apektado ng baha. Nasa 16 na barangay naman sa bayan ng Pikit sa Cotabato ang lubog din sa baha dahil naman sa pag-apaw ng Rio Grande de Mindanao. Mahigit 7,000 mga pamilya ang nananatili ngayon sa mga evacuation center. Apektado na rin ang pag-aaral ng mga bata. Pinasok din kasi ng tubig maging ang mga silid-aralan.
Postpone yung klase pagbaha, may tubig kasi hindi makapasok yung teacher.
So walang teacher dumating.
Meron, pero hindi rin sila pasok kasi marumihan sila.
Lubog sa tubig maging ang ilang negosyo, gaya na lang ng karinderyang ito. May mga pato pang lumalangoy. Maswerte namang nakabalik sa pantalan ng isang fast craft sa Talisay, Cebu na biyahe sanang pabuhol. Hindi na itinuloy ang biyahe matapos itong salubungin ng naglalakihang alon. Sa Tagbilaran City naman sa Bohol, hindi na pinayagang bumiyahe ang mga sasakyang pandagat dahil sa gale warning ng PAGASA. Nasa 50 pasahero tuloy ang stranded sa pantalan. Kanselado na rin ang mga biyahe ng fast craft pa Bacolod. Sa Bohol pa rin, ilang bangka ang itinabi muna ng mga mangingisda. Pinagbawalan muna kasi silang pumalaot dahil sa gale warning. Dumidiskarte na lang daw sila ng ibang makakain habang hindi papayapa ang alon sa dagat para makapangisda.
Amo na giingon karon saging-saging sa laman. <laughs> Wala duma-duma sa laman. Naay ang uban pod nga napoy mga ginagmay panginabuhi uban narbaho sa merkado. Pero sagad jud ni mga mananagat.
Sa Metro Manila, nagpulong naman ang ilang ahensya bilang paghahanda sa masamang panahon. Tinukoy rin ng Metro Manila Development Authority ang mga landslide-prone area sa Kamaynilaan. Pinaalalahanan naman ang publiko na maging alerto habang hindi patuloy ang nakakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Isay Reyes, GMA News.